Sa una, wala pong naniniwala na ganun kalaki liempo namin. Bakit daw ganun kalaki? Baka kung ano yan. Solid yung laman niya. Hindi po siya puro harina. Yan po yung tinatawag na legit melaman.
Gaano nga ba kalaki itong isang malahiganteng liempo?
Sobrang laki po ng liempo namin, lagpas po sa isang plato. Malaki pa po sa mukha ng tao. Hindi niyo po siya kayang dangkalin ng isang kamay lang po. Kailangan pa pong mag-extra plate or magdalawang kamay bago po siya masukat.
Higante, malaki, prito na crispy ang bentahe. Bidang-bida sa mga mahilig sa putok-batok na putahe. Eh sino nga ba namang hindi mapapawaw sa liempo na mas malaki pa sa isang buong mukha ng tao? Sugurin natin at tikman itong kinagigiliwang kainang matatagpuan dito sa Susano Road, Barangay San Agustin, Novaliches.
Ako po si Eman Ramos, may-ari po ng Melaman Pares Mami at iba pa, na matatagpuan dito po sa Novaliches, Quezon City, kaya po Melaman. Nung college po kasi kami, nauso po yung Pinoy Big Brother. Kung natatandaan niyo po yung Melason, kasi college love life ko po ang asawa ko. Inasar kami ng mga kaklase namin na Melaman naman po kami. Doon po nag-come up yung Melaman nung iniisip po namin yung kung anong pangalan na magiging store namin, nung paresa namin. Kaya po Melaman, yun po yung history niya. From Carmela at Eman, pangalawa po namin mag-asawa. Nagsimula po ang Melaman noong 2021, after pandemic po, sa bahay lang po kami nag-start nun. Nag-online selling po kami ng mga pagkain. Kasama na po yung Pares at Mami. Sumikat po lalo yung Melaman nung na-discover namin yung Giant Liempo na sumikat nga po at nag-viral online. Nag-start lang po yung paggawa namin ng Giant Liempo, ano lang po siya, aksidente kumbaga, hindi po namin inaasahan. May mga scrap lang po kaming mga bagnet na pinahalo po namin sa Pares at Mami, ginagawa lang po namin siyang toppings. Nag-request po yung mga estudyante na bakit po hindi po namin siya prituhin. Kumbaga para panibagong menu. Tinry lang po namin, nilagyan lang po namin ng mga ingredients, minamarinate po namin, dinidip fry po namin. Yun na po, lumabas na po yung sikat naming Giant Liempo na malaki pa po sa mukha ng tao.
May alaman ang pangalan nitong kainang nagtitinda nitong malaman na giant pork liempo. Dati lang itong sahog na bagnet para sa pares, ngayon ay pinirito na malutong tapos pinansagang higante. Pero sa anong klaseng order nga ba kadalasang sinasali itong bagong malaki, malutong at putok-batok na karne?
May dalawang variant po kami ng liempo kapag po sinerve namin. Pwede po siyang liempo silog o meron din naman po kami tinatawag na kapares sa kakasalo. Yun po yung sa isang serving, pwede na po kayong maghati-hati, magkasalo, magpartner o kaya grupo. Yun po yung tinatawag naming group meal kumbaga. Iba pa po yung meron po kaming Java rice at meron pa rin po kaming sinangag para po dun sa liempo silog. Ang crispy liempo po namin na nag-viral, sa una po, isaserve po namin po sa inyo to na isang plato lang. Nandoon po yung egg, giant liempo na may rice. Possible po, kalimitan naman po nangyayari sa amin to, May mga customer po kasi na nagre-request pa po ng panibagong plate. Alam niyo po ba kung bakit? Kasi po, hindi po talaga siya kasya sa isang serving lang. Kasi po sobrang laki po ng liempo namin, lagpas po sa isang plato. Sa una, wala pong naniniwala na ganun kalaki liempo namin. At kung may maniniwala man, may mga comment po na hindi po raw siya crispy or bakit daw ganun kalaki, baka kung ano yan. Wala naman po talaga kaming sikreto kung ano po yung meron yung liempo namin. Ang ano lang po namin dyan, kung paano siya lutuin, kung paano siya naging crispy, at kung paano po siya naging solid yung laman niya. Hindi po siya puro harina. Marami po nag-comment sa amin yung mga nakakain na dati ano namin nahihiwagaan na hanggang ngayon po binabalik-balikan yung liempo po namin kasi po sa halagang 130 pesos, meron ka na pong rice, may egg, may liempo ka na po eh. Ang giant liempo po namin, bukod po siya sa crispy, hindi niyo po siya kayang tangkalin ng isang kamay lang po. Lagpas pa po siya sa mukha ng tao.
Kasalo o group meal para sa barkada. Perfect tanghalian, hapunan o pwede rin merienda. Pero kung trip mo naman talagang mag-agahan, liempo silog naman ang pwede mong banatan. Well, hindi nga lang siya kasya sa plato sa sobrang laki ng liempo, syempre. Pero okay lang dahil siguradong busog ka naman dito, pare. Paano nga ba nag-uumpisa ang araw sa ganitong klaseng kainan? Sino-sino ang mga tumutulong sa pagluluto dito sa Melaman?
Nag-start po yung Melaman, nagpe-prepare po kami mga 6:30 a.m. pa lang po. Ang katuwang ko po dito, bukod po sa pamilya ko, ate ko, asawa niya, yung asawa ko po. May mga estudyante po kaming pinapasok po dito na gustong mag-part-time job. Meron po kaming mga apat na working student po na sa ngayon po, nag-aaral pa rin po na dito po nagtatrabaho. Nakakatuwa po dahil sa Melaman, nagkaroon po kami ng blessings na nasi-share din po namin sa iba. Yun nga po sa mga estudyanteng nagpa-part-time job dito sa Melaman, nakakatulong po kami sa kanila sa pag-aaral nila, sa baon, sa tuition nila. Yun po, napakalaking bagay. Kumbaga po nakakapag-share kami ng blessing through Melaman. At the same time po, natutulungan nila kami sa serbisyo nila at natutulungan po nila yung Melaman. Ang ma-advise ko lang po sa mga gustong sumubok, magnegosyo, katulad po ng mga ganitong sa industriya, mag-start lang po tayong mangarap. Kasi po dati pinangarap ko lang din po akong magkaroon nito eh. Yung pangarap ko po, pinanghawakan ko lang, saka pinagsumikapan. Kahit marami pong mga bagay na humadlang, may mga bagay po na naging problema, pinagdasal ko po at pinagsumikapan, tsak po, mararating po natin yung pangarap na gusto po natin. Kaya nga po, di ba, sabi nga nila, success means hard work. Mga Cubs, iniimbitahan ko po kayo dito po sa Melaman, Pares at Mami na itry po ang aming mga menu, lalo na po yung Giant Liempo na malaki pa po sa mukha ng tao. Located po kami sa P. Orbe Corner, Susano Road, Novaliches, Quezon City. Dito lang po sa San Agustin. Bukas po kami Monday to Sunday, 7 a.m. to 12 midnight. Open din po kami sa mga online platform katulad po ng Grab, Lalamove. Tara na, subukan nyo ang aming Giant Liempo. Tsak, magugustuhan nyo to. Liempo na malaki pa sa mukha ng tao. Talaga naman, Manyaman Keni.
Manta na mga kab!
Kainan na mga Kabs!
At welcome dito sa Susano Road, Barangay San Agustin, Novaliches.
Yun, kabisado mo ah.
Super Novaliches.
Yan.
Siyempre, ang almusal natin ngayon ay higante, malaki pa sa mukha ng tao.
Baka kabahan sa akin to kasi malaki yung mukha ko eh. Tignan nga natin.
Sukatin kaya natin, sukatin natin.
Tignan natin, tol. Tignan natin kung talaga bang...
Ito siya, oh. Ang laki nga naman kasi, di mo nga madangkal, oh.
Ay, oo nga.
Di ba?
Oh.
Eh, yung mukha natin, no?
Oh.
Kala mo thumbnail, oh. Hindi naman siya clickbait talaga. Talagang malaki siya sa mukha.
Oo.
Totoo yung nasa picture.
Ang laki talaga. Oh.
Okay, kainin natin to. Hindi ko muna bibiyakin. Cheers!
Cheers!
Cheers, mga Kabs!
Vertical bite kaya natin to, tol.
Vertical ba ito? Sige.
Vertical bite!
Oh! Pumasama agad! Ang breading niya malasa. At syempre malutong siya, may halong ano na ito, pampalutong. So malalasahan mo doon yung nilagay nila na kung ano-ano man yun.
Secret daw yun. Mm-hmm.
Saka hindi siya mahirap kagatin. Parang isang kagat. No. Tama na siya. Diba?
Alam mo, tol, yung ganito kalaki, pwede nang pang-sharing ng isang buong pamilya ito eh.
Tama.
Di ba?
Pag pinutol-putol mo yan, ang dami niyan doon.
Mm.
Biyakin naman natin sa gitna. Tapos gawa tayo ng sausawan, kalamansi, pampakati, at saka toyo.
Mm. Mm.
Ayan. Isawsaw lang natin yung kalahati.
Mm.
Yung lasa ng laman, nakaka-guilty. Yun yung lasang nakaka-guilty talaga.
Pwede ba makisawsaw, tol?
Oo, pampakati tol.
No, makikisawsaw lang. Mm.
Diba? Itong nasa harap namin, silog version to. Kaya siya may itlog na malasado, ang sarap biyakin nito sa kanin. So yung gagawin ko to, naaalala ko si Mark Wiens. Ganitong ganito talaga yung turo niya nun eh. Wasakin yung yolk dun sa rice, tapos kuha ka lang. Ba, nagkamay ka na.
Eh, siyempre, tol, mahirap namang hindi kamayin ito.
Meron din free soup dito. Sabaw ng pinagkuluan yata to, kapartner nung Pares talaga.
Cheers!
Cheers! Maraming nagtataka kayo, no? May mga iba pa dito na manok. Ito yung parang kasalo nila na maramihan ba?
Mm.
Siguro kung 5 kayo, 6, 7, 8, kasya yan kasi maraming laman yan. So ito yung chicken barbecue nila na parang Korean style, pero Pinoy pa rin.
Oo nga.
Pinoy barbecue.
Mm. Mm, oo nga.
Diba? Sweet?
Sweet nga.
Ito ulit, oh, mga kabs. Walang ano, walang laban, oo.
Walang laban yan, tol.
Ito, purong-purong ano muna. Huwag muna dun sa toyo mansi. Yung papampakati natin.
Uy, ano ba yan? Naku po. Tuwang-tuwa ako. Kasi ang kadalasan na serving ng ganitong liempo, siguro itong buo na ito, mga 1/3 lang ang isang serving.
Kumakain na, di ba?
Oo, sa mga kainan. Pero dito, isang kilometro eh.
Parang ang sarap niya lang ginaganon. Kain muna tayo mga kabs. Kain.
Kaya kaya.
Sulit yung higanteng liempo. Sinulit na rin ni... Tapos na siya! <laughs> Buti pala finish na.
Ah, syempre, nauna ako at nagugutom yung belly ko na naman.
Nagugutom na yung belly ko. Ako rin, nagugutom na yung belly ko eh. Bakit nalulungkot ang belly ko? <laughs>
Hindi, maganda kasi Belly tsaka Billy.
Oo, belly pa doon.
Kaya talaga mag-partner sila eh. Di ba?
Tama.
Calves Nation talaga eh.
Yan ang Carbs Nation. Kaya nakakatawa, no? Kasi kahit makita mong malalaki sila, mga Cubs, straight pa din sila.
Oo nga, tol.
Bukod doon kasi sa deep fryer na, kasi yung deep fryer nila, di ba, pahaba. Talagang malalatag mo siya. Pero meron din silang pang-marinade dyan para makip na straight siya. Kasi normally, kapag nagprito ka niyan, may tendency nagbe-bend yan eh. Pero dahil nga meron silang proseso, straight pa rin siyang nakukuha hanggang maluto.
Ah. Mm.
Malutong pa rin.
Yung mga estudyante ang nag-request ng putahe na ito na isang mahabang liempo.
Sa kanila galing yung idea, kaya nagkaroon ng higanteng liempo, kaya salamat at shout out sa mga estudyante na yan. Wala lang pasok ngayon, kaya wala sila daw.
Mm.
Pero madalas sila ang suki dito. Sila lang nag-pin ng idea nito. Wow, tapos ka na? Ba, ba, ba!
Thank you na.
<laughs> Mukhang nagkakasundo na talaga sila.
You're welcome.
Mukhang gagawa na ng Carbs Nation itong mga to.
Tayo yung kailangan ng inumin eh. Hindi naman kumakain yun eh.
Oo nga, no?
Yung nagbinigyan, may favoritism talaga eh.
Kuya boy, kami din naman kailangan namin yan. Pero mamaya na, mamaya, mamaya, mamaya.
So, mamaya, mamaya.
Sa outro pa yun eh.
Mm.
Dahil nasulit ka, higante pati, ito yung mga nakakawaw na pagkain na silog, pinartner mo dito, liempo.
Mm.
Kaya lalagyan natin itong liempo. Hindi itong liempo, itong lugar na to. Pangalan nila Melaman, tumaon naman na Melaman ang kanilang pangalan dahil meron niyang malaking laman.
Mm.
Hindi yun na-attendance check, ha?
Iyon.
Hindi, hindi, hindi.
Attendance check! Ay, hindi.
Lalagyan muna natin ng TeamCanlas TV sticker ang Melaman dito sa Novaliches.
Yan.
Dahil totoo naman, malaki naman, talaga naman, manyaman, Kenny.
Uy, baka outro na yan.
Hindi, hindi.
<laughs> Ubos na talaga ako, tol.
<laughs> Ubus ka na.
Oo. Ayun, no, wala na akong kanin.
Ako din naman eh.
Di ba? Kasi nga, ang haba ng liempo, tol. Makakaubos ka talaga ng kanin mo. Kaya naman.
Uy, malambing ang kaya naman. Mukhang malambing to ah.
Tol, maigsi lang to.
Ah, oo. Ba't may disclaimer?
Maigsi lang. Oh, maigsi lang. Hindi, nirequestan mo ako eh.
<laughs> Matutuwa yung magka-comment niyan, may say. Oh, sige.
Oo, kasi ang dami nga nagreklamo, mahaba daw. So ito, maigsi lang.
Hindi. Oh, sige.
Yung liempo mahaba pa sa mukha, katakam pag aking nakikita, sure na mapaparaming kanin ka. Melaman, melaman, kailangan niyong tikman. Melaman, melaman, kailangan niyong tikman. Hey!
Melaman!
Melaman, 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 melaman.
Melaman! Melaman!
Oh, melaman! Mela, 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 melaman.
Tama na! Ang haba!
Mela, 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 melaman.
Bawal. Tama na, baka, yun, totoo, copyright na yan. <laughs>
Bahala kayo dyan.
Napakagaling mo talaga!
Ha?
Galing mo! Kaya man, ba't walang palakpak?
Yan ang gusto ko sa'yo, supportive.
Walang palakpak si Boy.
Hindi mo ha?
Napakahusay.
Ha? Eh, mahaba yung liempo eh.
Ay, kaya hindi ka pinapalakpakan.
Siyempre, pag mahaba yung liempo, mahaba rin yung attendance check.
Tama, tama.
Ganun lang yun.
Okay, pumalakpak na. Na-convince natin.
Ah, pumalakpak na, natuwa na.
Yes. Ang hirap i-convince. Ang mahirap i-convince ngayon si Kuya Boy.
Oo eh, busog na eh. Siyempre, pag gutom yan, lahat ng gawin mo, gusto niya. Busog na eh.
Asang-asa ako na maiksi talaga eh. Ang haba, hanggang dun ba sa dulo yun?
Eh, siyempre, mahaba yung liempo eh.
Kasya kaya, <laughs> kasya kaya sa screen yun.
Ang haba ng liempo, oh. Oh.
May point ka naman, no?
Yari lang ako dito pag pinaulit mo.
Hindi. Rewind nyo na lang, mga Kabs.
<laughs>
Rewind nyo. Pindutin nyo kung anong minute yun.
Yan.
Tapos play nyo na.
Bahala na kayo dyan.
Sa sobrang saya nung attendance check mo, nakalimutan ko nang isigaw ang attendance check. Kaya attendance check, mga Kabs!
Uy!
Kung umabot kayo dito, mukhang uulitin pa rin. <laughs> Sa hindi sinasadyang pagkakataon, kailangan nating ulitin para iparinig muli itong attendance check ni Attendance King. Let's check!
Yung liempo mahaba pa sa mukha, katakam pag aking nakikita, sure na mapaparaming kanin ka. Melaman, melaman, kailangan niyong tikman. Melaman, melaman, kailangan niyong tikman. Hey!
Ay,
Melaman, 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 melaman. Oh, melaman!
kayo naman! Melaman, melaman!
Melaman, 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 melaman. Oh, melaman! Hindi pa tapos! Hindi pa tapos!
Hindi pa naman!
Hindi pa tapos!
Hindi pa naman!
Meron pa!
Hindi pa naman!
Mela, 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 man.
Sabay kayo! Sabay!
Mela, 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 man.
Mela!
Bahala kayo dyan.
Bakit naging concert? <laughs> May crowd participation pa sila. So sobrang haba nun, nakalimutan ko na ibitaw yung attendance check kanina. So ayun, i-comment nyo sa baba kung nasundan nyo. Medyo mahaba, kayo lang dumiskarte kung paano nyo paiigsiin nyo.
Bahala kayo dyan.
I-comment nila title.
Sing and dance yun, tol.
<laughs> O sige, hanggang dito na lang muna mga Kabs. Ingat kayo palagi. Huwag nyo kalimutan pumasyal dito sa Melaman. Located to sa Susano Road, Barangay San Agustin. Dito lang sa Novaliches.
Yan.
Maraming maraming salamat kay Sir Eman at sa buong team ng Melaman.
Yan. Yan.
Ng Melaman, Pares, Mami at iba pa.
Yan.
Bago tayo magpaalam, ngumiti tayo dahil ang ngiti ay yun na nga, nakakahawa. Kaya ngumiti kayo katulad nito. Anong ngiti yan?
Aba, eh, ngiting kasing haba ng liempo dito sa Melaman.
Yun ang mga magandang ngiti, tol.
Di ba?
Hanggang dito lang. Ako si Kabses.
At ako po si Mayor TV
At muli kami ang TeamCanlasTV 2023 na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo
na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
ang ating rule number 2, cheers, I see.
Cheers!
Ay, sarap ng higante. Manyaman!
Keni!
Bye! Peace out!
Peace out!
Wow!
Mela, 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 bang!
<laughs> Bang! Kayo naman! Let's go!
3, eh!
Mela, Mela.
Tempo tayo, tempo.
Wala. Offbeat!
Ulit, isa pa, isa pa.
1, 2, 3, go!
Mela.
Mela, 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 Mela.
<laughs> Wala.
Melam? Ang dami mong kinain, Melam ang tawag mo rito. Melaman.
Melamon kasi ginawa niya. <laughs> Melamon.
Melamon.
Patigilin na natin kay Pasyon yan. Jamboy, tigil mo na yan.
Itigil mo na nga, boy. Kakain na ako.
Let's go! Time check, 5:12 a.m. Medyo madilim pa ngayon. Umagang umaga. Kaya masyado tayo maaga para maaga din tayong matapos. Eh boy, tara na.
At maaga din tayo makakarating at di tayo matraffic.
Tama yun. Takot na takot na sa traffic si Chef Boy. <laughs> Hindi, wala naman ng traffic kasi okay na ang weather at balita ko, ang NLEX ay dire-diretso na. Pero malalaman ulit natin yan pagka time check natin kila Mayor. Let's go! Eksaktong isang oras pagkatapos nung unang time check natin, 6:12 a.m. Nakarating na tayo dito kay Bukbuk, dito sa tapat ng Old Valenzuela City Hall. At merong maaga dito. Good morning, tol. Ba't ang aga mo?
Siyempre, lagi naman tayo maaga eh.
Hindi ka na late? Nasa si Mayor. Imposible namang wala si Mayor.
Ay, late yan.
Andyan na si Bukbuk eh. Ayun! Ayun, maaga! Hindi siya ano.
Wala ako natulog kasi.
Hindi. <laughs> Wow, ang sipag mo naman. Hindi oras ng call time, oras ng gising. Maaga.
Excited ako sa call time.
Ah, tara na, kita tayo dun sa pupuntahan natin. Yung higante, yung malaki, yung malutong. Let's go! So hindi na ako nakapag-time check kanina mga kaps, pero 7:30 a.m. eh, nandito na kami. Tapos na kami mag-interview kay Sir Eman. Itong sa Melaman. At meron na nga nagsaserve dito. Ayan, Mayor TV. Nagtitinda na ng pares. At dito namin kinain yung liempo na mas makapal pa sa mukha ni Jumbo. <laughs>
Mas malaki sa mukha.
Tama yun, eh, boy?
Oo, tama yun.
Oo, tama pala yun, tol, eh. Tol, pa-order naman dyan.
Ano po sa inyo, sir?
Pares po.
Pares, ito po.
Wow, pinapakulong pa.
Opo, opo.
Hindi ka pa pala ready eh.
Ito may lagayan na ako, pwede palagay po.
Wala po akong barya, kuya.
Ha?
Pasensya na po.
Hindi, hindi ba hinihingi ko sabaw?
Maaga pa eh. Ay, sabaw! Opo po, opo, pwede po.
Oo. Oo.
Pwede po.
Pakipuno na lang at saka pakilagay lahat ng laman.
Sige po, sige po.
Wala akong barya. <laughs> May hawak na cup. Ayan, nag-moist pa tuloy yung lens natin. Oh, see you later, mga Cubs. Let's go.
Chicharon bulaklak? Bawal sa'yo yun!
Yung bawal masarap.
Bawal yan, bawal sa'yo yan!
Paminsan-minsan lang.
Paminsan-minsan ha, check nyo yung channel niya. <laughs> Chef Boy TV, paminsan-minsan daw. Paminsan-minsan pwede.
Para paminsan-minsan din yung gout.
Kumain ka na, Kuya Boy.
Hintay ko pa yung pares.
Naghihintay ka pa ng pares.
Oo, para may sabaw.
Ayun. Sa mga oras na to, hindi pa kami nagtitaste test. Mag-uumpisa pa lang. Time check, 8:29. At medyo nagugutom na kami ni Mayor.
Tubig-tubig lang muna.
Oh, ganyan naman tayo eh. Ako, kape-kape muna.
Yan.
Oh! Masama yan. Diyan ka pa talaga tumabi. Nagugutom na daw si Mayor.
Nandun ka kanina eh. Tumabi ka pa rito eh.
Hindi, iniinggit ko talaga siya eh. Ayan.
Tapos pagka may kumakain, natutulog ka lang.
Ayan. Ayan na yung order nyo.
Asan na?
Ayan na.
Kakain na kami.
Game na. Eto na, taste test na.
Oo.
Let's go, let's go.
Tara, kain na, kain na, kain na, kain na.
Ando kami. Ayun yung order namin. 9:39 a.m. Tapos na agad ang team natin dito sa Melaman. At meron na tayong pa-take out dito galing sa Melaman. Maraming maraming salamat ulit kay Sir Eman sa pagtanggap niya sa atin.
Maraming salamat po, TeamCanlasTV. Maraming salamat. In-invite ko po kayo ulit sa Melaman Pares Mami, dito sa Susano Road, San Agustin, Novaliches, Quezon City. At mag-subscribe na rin po kayo sa Canlas TV channel.
Sir, may kumakanta. Anong kanta kaya yan?
Melaman, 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 melaman. Oh, melaman.
Oh, Melaman!
Melaman, melaman, melaman,
Everyone! Kuya Boy!
Baka iba naman makanta ko.
melaman.
<laughs> Okay na yun. <laughs> Mela, mela,
Bitin pa yata sa kinain, sir.
<laughs> Sabi niya pa, inasar pa. Mm. <laughs>
Nakatingin pa sa akin eh. Eye to eye contact pa eh.
Kuya Boy, last na lang.
Melaman, melaman, melaman. Ay, iba.
<laughs> Napalundag ako pati yung camera lumundag.
Mela, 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 mela.
<laughs> Tama na to, nasobrahan sa liempo. Alis na kami mga Cubs. See you sa susunod na episode. Let's go!
너만의 온기로 147 날 안아주겠니?